Kayong mga O F W kayo, makinig-kinig naman kayo. Alam nyo ba na kaming nandito sa Pilipinas, ang taas-taas ng tingin namin sa inyo? Yung tipong yayamanin, yung tipong maraming pera, yung tipong nabibili yung gusto, ganon. Kasi nga, kapag nagpipicture kayo, mga branded, ganon. Samantalang kami na nandito sa Pilipinas, napapasana all na lang kami. Napapawaw kami. Ngayon, eto na. Diba ang taas na ang tingin namin sa inyo? Pero kapag nagpapasalubong kayo, tama na yung isang toothpaste, tama na yung isang sabon, ano na, panindigan nyo naman yung tingin namin sa inyo. Dapat
So ayan guys, patulog na dapat ako pero nawala yung antok ko dahil may dumaan na isang video dito sa ating notification. So bibigyan natin ng isang magandang comment si ate na nangaw-ngaw ng ngaw-ngaw dyan sa kanyang uh, social media platform. Okay. Sabi ni ate, tayo daw ng mga O F W kapag ka nagpo-post ng picture sa ating mga social media uh, platform, kung todo nakasuot ng branded na bag, mga branded na damit or mga mamahalin na damit dyan, naka-makeup, nakasapatos. Okay na. So nasaktan yung ego ni ate kasi daw mataas yung expectation niya sa ating mga O F W. Pero pag uwi daw natin ng Pilipinas, ay ang pasalubong lang sa kanya ay isang toothpaste at isang sabon. So ito lang sabihin ko sa'yo ate, <laughs> nangaw-ngaw nangaw-ngaw dyan sa uh, social media niya. Sabihin ko sa'yo, te, kami mga O F W ay naghihirap magtrabaho dito sa ibang bansa. Una, nung nag-apply kami papunta dito sa abroad, wala kang ambag sa amin na mga O F W. So yung mga minamanga mo na O F W dyan, ay malaki ang ambag sa ating bayan, sa Pilipinas. Malaki ang ambag namin sa Pilipinas. Ha? Pero ikaw, ano nga ba yung ambag mo sa Pilipinas? Wala naman siguro, di ba? Kaya manahimik ka dyan. Kami mga O F W hindi nagtrabaho para sa'yo. Kami mga O F W ay hindi naghihirap dito para sa pasalubong na inaasam-asam mo. Kung nagpipicture man kami na nakasuot ng mga branded or magagandang damit, naka-makeup, dahil dyan lang namin na ilalabas yung aming mga emosyon, yung aming mga nararamdaman, yung aming mga lungkot. Kasi ayaw, isi-, ayaw namin isipin ng pamilya namin na malungkot kami dito, na nahihirapan kami dito. So kumbaga, yan yung maskara namin para itago namin kung ano yung nararamdaman namin. Kasi ayaw namin bigyan ng problema yung pamilya namin na nasa Pilipinas. Pero kadalasan, ang nagbibigay ng problema sa ating mga O F W, ay yung mga kapamilya pa natin na nandoon sa Pilipinas, na hindi iniisip yung mga, yung kamag-anak nila na nandito sa ibang bansa, di ba? So yun yung kabaliktaran na hindi mo naiintindihan sa aming mga O F W.
Kung nakikita mo kami na nagpo-post sa social media nakasuot ng branded na, na damit, na bag, naka-makeup, nakasapatos, or ang saya namin sa social media platform namin, pinupost namin yung mga magagandang uh, bagay na meron kami dahil ayaw namin i-post kung ano man yung problema na pinagdadaanan namin dito sa ibang bansa. Dahil ayaw namin na mag-isip yung kamag-anak namin na nandoon sa Pilipinas kung ano na yung nangyayari dito sa amin sa ibang bansa. Yan ang hindi ninyo naiintindihan kasi hindi nyo pa nararanasan siguro na magpunta dito sa ibang bansa. Di ba? Hindi nyo pa nararanasan siguro na mag-abroad, na malayo sa, kamag- uh, sa pamilya ninyo, di ba? Hmm? Hindi kami nagtrabaho dito sa ibang bansa para sa inyo. Nagtrabaho kami para sa pamilya namin, sa sarili naming pamilya. Di ba? So yung mga naiwan sa Pilipinas, ang akala nila sa amin ng mga O F W, bangko. Di ba? Kasi taas ang expectation ninyo sa amin eh. Akala nyo, nagtatai kami ng pera. Ha? Hmm. Akala nyo, easy to get lang sa amin yung pera dito. Hindi, pinaghihirapan namin yan. Pero kayo na nasa Pilipinas, na naghihintay lang ng grasya, easy to get lang sa inyo yung pera. Siyempre, pag kailangan nyo, ibibigay namin kasi ayaw namin na ma-hurt kayo. Ayaw namin na sumama yung loob nyo sa amin. Kaya ikaw ate, nangangaw ng ngaw-ngaw, mag-abroad ka muna para malaman mo yung pinagsasabi mo dyan. Medyo kasi nasagasaan yung ego ko kasi O F W ako eh. <laughs> So, ang taas ng expectation mo, dapat lang na mataas yung expectation mo sa amin dahil kami ang bayani ng Pilipinas. Ha? Bayani kami. Kami mga O F W, bayani kami. Kasi malaki ang ambag namin sa Pilipinas. Tandaan mo yan ate, saksak mo yan sa kukote mo. Bawat sentimo na pinapadala namin, nagbabayad kami ng tax. Ha? Kaya baka hindi mo alam yan. O F W ang number one na may pinakamalaking ambag ngayon sa Pilipinas. Ha? <laughs> Hindi mo ba alam yan? So kung sa pasalubong lang naman yung inaasam-asam mo, abate, mag-abroad ka, mahiya ka naman. Mag-abroad ka. Huwag kang umasa sa pasalubong ng iba. Huwag kang umasa sa pasalubong ng kamag-anak mo kung may kamag-anak kang nasa abroad. Kumayod ka. Mag-apply ka dito sa abroad. Para naman yung expectation mo, ikaw na yung gagawa. Diba? Hindi kami mga O F W. Hindi kami mga O F W nag-abroad para sa'yo. Nag-abroad kami para sa pamilya namin. Ha? Pero kadalasan kasi, kung sino pa yung nasa Pilipinas, sila pa yung nagbibigay ng problema sa amin mga O F W. Akala nila sa amin bangko. Diba? Sorry sa masasagasaan. <laughs> Yan kasi kayo eh. Nilalang nyo lang kami mga O F W. Hindi nyo alam na kami ay bayani. Ha? Bayani kami dito.
Kaya nga, di ba sabi dyan sa atin, na kami mga O F W ay bayani. Kaya nga may kanta na, sinong mapalad, sino ang kaawa-awa, kami bang halos ang buhay ay inalay sa bansa. Bagong bayani ng sandata ay luha, bigyan naman ninyo kami kahit na kunting awa. O diba? Kasi kami mga O F W, naghihirap kami dito. Tinitiis namin ang lungkot na malayo sa pamilya namin, sa mga anak namin, sa asawa namin, diba? So kung gusto mo ng mamahalin at mga branded na bag na yan, o kung ano man yung gusto mo na mamahalin, te, mag-abroad ka. Mag-abroad kayo, huwag niyong iasa yung buhay ninyo. Huwag ninyong iasa yung buhay ninyo sa aming mga O F W. Kumayod kayo, ah. Ipasarap-sarap lang kayo dyan, no? Kami mga O F W naghirap dito. Ay, kahayahay ba ninyo, no? Hayahay ang buhay. Tingnan nyo sa aming mga O F W, mapera. Maraming pera. Hoy, oo, humahawak kami ng malaking pera pero pinagtatrabaho na namin yan dito ng isang buwan. Ha? Baka hindi nyo alam yan.